Pag-ulat para sa
S M N I, Balita Totoo.
Dami ko nang in-applyan, wala pa rin akong trabaho.
Samahan pa ng sports, panalo ang kabataan. Bunga ng malasakit ang pagbigay lakas sa mga lo- Bunga ng malasakit ang pagbigay lakas sa mga lokal na negosyo at mas maayos na trabaho. Sa malasakit, serbisyong may puso, kalinga at proteksyon para sa mga O F Ws nasaan man sila sa mundo. Maraming nagagawa at nararating ang malasakit. Para kay Senator Bong Go, ang ating Mister Malasakit, bisyo ang more serbisyo.
Nandito na ang pinakamatapang na boses ng sambayanan, sina Attorney Marlon Musantog, Doctor Lorraine Badoy, at Jeffrey Ka. Eric Celiz. Sinimulan ang laban kasama ang bayan sa telebisyon. Ngayon ay dadalhin sa Kongreso.
Para sa katutubong pamayanan at bawat Pilipino.
Para sa mga anak natin at sa salinlahing Pilipino.
Para sa kapayapaan at kinabukasan ng buong bayan.
Ang magbibigay boses para sa laban ng bawat Pilipino.
Epanaw Sambayanan, number eighteen sa balota.
Epanaw Sambayanan, number eighteen sa balota.
Pastor is a reservoir, reservoir ng maraming alam sa buhay. Pastor is a very keen observer sa buhay ng tao. Very bright. Uh, he would be an asset to the country. I am announcing my full support and I, I will campaign for him all throughout the country.
The views and opinions expressed by the program host do not necessarily state or reflect the official views and position of Sonshine Radio D Z A R ten twenty-six Manila, Swara Sug Media Corporation, and Sonshine Media Network International.
Bago matapos ang araw, ating suriin, ating himayin ang mga maiinit na impormasyon at balita na kinalap ng S M N I Integrated News and Public Affairs. Live mula sa A C Q Tower, Makati City, ito ang S M N I Nightline News with M J and Admar.
Magandang uh, gabi mga kapartner, narito ng ulo ng ating mga balita. P D P Laban, formal nang ipinahayag ang pagsuporta kay Pastor Apollo C. Quiboloy sa twenty twenty-five midterm elections.
Mga kabayang Pilipino sa Hong Kong, lumahok po sa Pastor Apollo Quiboloy for Senator Movement.
Commission on Elections or COMELEC magpapalabas ng mga polisiya sa paggamit po ng mga personalidad at influencers sa pangangampanya.
Mga retiradong opisyal mula naman sa Philippine Military Academy umalma sa labis na korupsyon ng kasalukuyang pamahalaan.
Agriculture Secretary, uh, posibleng magkaroon ng uh, shortage uh, sa Abril sa itlog, ha? Ayon po yan sa Department of Agriculture Secretary.
Pangyari yung headline, ha? Mga Pilipinong undocumented sa Amerika hindi dapat mangamba sa mass deportation policy ayon sa isang international lawyer.
Tutukan niyo po ang detalye ng mga balitang yan at marami pang mga impormasyon dito po sa ating programang S M N I Nightline News ngayon pong gabi ng Biyernes. Ngayon po ay huling araw, January thirty-one, huling araw sa buwan ng Enero, taong twenty twenty-five. Live na live na po tayong napapanood sa ating mga partner cable channels Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo rin po ay naka-livestream na sa ating mga YouTube channel, Facebook pages, rumble dot com at S M N I dot com. Muli, magandang gabi po sa ating lahat. Admar Vilando po kasama si M J Mondejar.
Ngayong gabi, partner, sa ating po mga kababayan, patuloy nakatutok sa lahat po ng ating public service program. Maraming salamat sa ating pamunuan sa pagkakataon ngayong gabing ito.
Alamin muna natin yung magiging uh, lagay ng panahon sa susunod na twenty-four oras po mga kababayan. At batay nga po dito sa pagtaya ng PAGASA, ang amihan o Northeast Monsoon ang kasalukuyan pong nakakaapekto sa hilagang bahagi at gitnang Luzon, habang ang uh, eastern part naman ng ating bansa ay apektado po ng uh, easterlies. Kaya't asahan po dyan po sa Bicol Region Ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan, na may mga isolated uh, thunderstorms po mga kapartner, dala po yan ng easterlies. Maaari po yang magkara- magdulot po ng flash flood o biglaang pagbaha o di kaya pagguho ng lupa, lalo na po kung meron pong mga katamtaman hanggang sa minsan ay may kalakasan na mga pag-ulan. Habang dito naman po sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region at uh, Aurora at Quezon ay epektado po ng amihan o northeast monsoon. Kaya't asahan po yung maulap na papawirin na may tsansa po ng mga pag-ulan. Posible rin po yung mga flash flood o di kaya landslides po dyan uh, during moderate hanggang sa minsan ay may kalakasan ng mga pag-ulan. Dito po sa Metro Manila, kasama na ang Ilocos Region, natitirang bahagi po ng Central Luzon at nalalabing bahagi po ng Calabarzon ay maaari tayong makaranas ng bahagya hanggang sa minsan ay maulap na papawirin na may mga isolated rain showers. At uh, ang ibang hindi natin nabanggit na mga lugar ay uh, easterlies po, no? Posible rin po may tsansa din po ng mga pag-ulan.
Samantala, partner, eh, mahalaga ang ating paksa ngayong gabi dahil ang ating pag-uusapan ay itong tinatawag, partner, na public trust sa saligang batas ng Pilipinas. Naku, marami palang salak itong public trust na ito sa ating pong nineteen eighty-seven Constitution. Number one, yung accountability. Meron yung tinatawag na integrity and loyalty, efficiency and patriotism, at modesty in lifestyle. Naku, pag may mga tanong ng taong bayan at may request, for example, mag-request ng hair follicle test, eh pasok yan dito sa kahalagahan at impluwensya ng public trust. Kaya atin pong uh, makakasama ang uh, isa pong batikang political commentator, walang iba kundi si E B Jugalbot ng Cebu. Sir E B, maayong gabi, si Admar, si M J. Ngayon po ni sa oras ng gabi. Maayong gabi, sir.
Hi, maayong gabi Admar and M J, no? At magandang gabi po sa lahat ng uh, inyong taga-panood at taga-subaybay dito sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo. Maayong gabi sa
Ang Yes, sorry sir. Sige po, pa padayon sir.
Ah, maayong gabi sa tanang mga Bisaya. <laughs>
Abante Bisaya. Na-excite ko sa topic ba kay...
Abante Bisaya.
Gwapo kayo, sir.
Hmm.
Sabi ng uh, ating saligang batas, ang public trust ay nangangahulugan ng panunungkulan.
Okay.
Sa maraming salamat pala sa aming uh, mabilis na producer sa pagbibigay sa atin ng fact sheets sa mga bagay natin pag-uusapan ngayon.
Hmm.
Uh, na panunungkulan ay sa gobyerno ay isang tiwala ng mamamayan. Hindi po ito isang privilege. Kailangan gampanan ito na may katapatan, malasakit, at pananagutan dahil ang tunay pong kapangyarihan sa demokrasya ay nagmumula po sa taong bayan. What do you make of these uh, states, uh, uh, ano sir, uh, meaning uh, dito po sa public trust na topic?
Well, eh, yun na nga, no? Uh, at uh, dinefine nyo na nga at uh, tinranslate nyo in Tagalog na lahat ng posisyon ng uh, whether it's appointed or elected, no? Ay uh, talagang dapat uh, should be anchored on those very basic principles of uh, that a pub, a position, a public position, uh, a public service is a matter of public trust. Dahil na nga, ang naglagay dyan, kung elected ka directly, is the Filipino people and uh, other requirements and uh, other requirements uh, as a matter of public trust ang isang posisyon na uh, hinahawakan ng isang tao, lalong-lalo na yung presidente.
Pero, eh, sabi ng presidente, eh, no to hair follicle test. Tapos sabi niya, it has nothing to do with uh, public trust in public office. Walang koneksyon yung sinasabi niya. Ito'y eh, sagot sa naging hamon ni Attorney Vic Rodriguez na mag-undergo nga siya ng hair follicle test. Itong mga panawagan nito last year pa eh, nang uh, magkaroon ng mga ano ng mga listahan mula sa P D E A, nang lumabas yung video ng di umano'y uh, ano, yung uh, paggamit ng illegal na droga.
Mm. Mm.
Uh, anong masasabi mo diyan, sir?
Well, I, I, I saw the uh, snippet of that quick interview, and I think uh, Bongbong Marcos was really caught off guard by that uh, question from uh, a reporter. And I praised the reporter for asking that question, no? And uh, there was this sense of uh, disbelief, no? Uh, na parang hindi makapaniwala si Bongbong Marcos na tinanong siya noon uh, ng isang reporter na, na yon. At uh, parang uh, it, it was an answer, uh, it was a very uncomfortable answer for him na hindi na niya nga, no, na napagtanto ang uh, ibig niyang sabihin, uh, and, and, and it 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 uh, led him to declare that such uh, a call for a hair follicle drug test is has nothing to do with public office being a public trust, which defies uh, uh, common logic. No, it doesn't make uh, it doesn't take a, a genius to understand what the meaning of public office is a public trust. <laughs> Kasi nga, you are answerable to the people. And in fact, uh, undergoing a hair follicle drug test shouldn't only be mandatory, but should always be voluntary on the part of that public servant, precisely because of that very basic principle, the very basic tenet that a public office is a public trust. So he failed to understand it, probably because he was caught off guard, and we all know, uh, may history itong si Bongbong Marcos, na ang gusto niyan is uh, predetermined at uh, pre-arranged, no, yung mga questions. Uh, kaya makikita nyo, when Bongbong Marcos speaks, no, pagka mga prepared speeches, maganda talagang mag-deliver, very eloquent, no? Pero if you look at the history of this guy, pagka mga ambush interviews, he doesn't really make any any sense, no, sa mga uh, mga sagot niya. At kabilang na nga yan, itong kanina nga lang ata <laughs> na nasagot niya. And in fact, no, and in fact, uh, towards the last, uh, towards the later portion of that uh, of that answer, no, sinabi pa niya na weak daw si Attorney Vic Rodriguez, no? Eh, he's been very weak daw uh, nung nagtrabaho pa si Attorney Vic sa kanya. At uh, ang ang kanyang logic is, kung ganun daw ang pananaw ni Attorney Vic Rodriguez, bakit daw nagtrabaho pa si Attorney Vic Rodriguez sa kanya? I mean, it it it, it doesn't follow. It's a non sequitur, no? Na kesyo nagtrabaho si Attorney Vic sa kanya, that that exonerates him uh, from the accusations na he's a drug user. When the only the only uh, way uh, right there, M J and Admar.
Tsaka, kung wala kang tinatago, di ba? Simple lang.
Exactly. Tama.
So, ang nangyari eh, sa Bisaya pa, Sir E B, piyansaa, oy. <laughs> Na, napangutana ko, anak.
Defensive, at, at very defensive. Very defensive talaga yung ang sagot niya. Very defensive. Di, uh, tingnan mo, dineflect niya kaagad, no? Na walang, it doesn't have anything to do with public office is a public trust. Tapos, uh, uh, to negate, no, his comments at or, or to reinforce his comment, pinasa niya ngayon ang burden kay Attorney Vic Rodriguez at ang sabi niya na bakit bakit sinasabi to? It's uh, it has his siya yung weak, siya yung perceived to be weak. Sinabi na ni P R R D na he is a weak leader. Tapos ngayon pinasa niya kay uh, Attorney Vic Rodriguez na Attorney Vic Rodriguez is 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 weak, no? Precisely because ang logic nga niya, dahil nagtrabaho sa kanya uh, si Attorney Vic Rodriguez ng uh, medyo mahabang panahon din.
Did he negated, sir, yung public skepticism? Kasi ito yung panawagan, national na panawagan to eh. Tapos, <laughs> it's a big no. <laughs> Parang yung yung nangyari ngayong araw.
Actually, it, it wasn't negated. It was in fact reinforced. Uh, actually, it was not skepticism, uh, M J, no? Uh, if I may. Uh, kasi nga, eh, ni Bongbong Marcos, itong uh, pagiging weak daw, kaya nasabi ni Attorney Vic Rodriguez yun. So therefore, ang uh, kung meron mang skepticism, eh nawala na yun. And in fact, I would probably argue na uh, anong, anong tawag nito, mas lalo pang uh, umigting ang uh, pagdududa ngayon ng taong bayan dahil at uh,
Uh, misinformed or